Sulat ni Pablo sa mga taga-Korento, Kabanata pito, versikulo sampu. Sapagkat ang kalungkutan ayon sa kalooban ng Diyos ay nagdadala sa atin sa pagsisisi. Diba? Sino bang nakaka-relate yan? At nagdudulot ng kaligtasan. Hindi pinagsisihan ang ganitong kalungkutan. Ngunit ang kalungkutan ng mga taong makamundo ay nagdadala sa kanila sa kamatayan. Yan po mga kaibigan, no? Minsan may mga taong hindi manampalataya at nakakaranas ng kalungkutan, kapighatian. Diba? Yung iba nga ay nagpapatiwakal dahil di nakayanan yung problema. Wala pong Diyos sa buhay nila. Pero pag tayo ay merong Diyos sa buhay natin at makaranas tayo ng kalungkutan, kapighatian, ang ginagawa natin, di ba? Nagsisisi tayo at lumalak-, mula-, lumapit tayo sa Panginoon. At may takot tayo, di ba? Pero sa iba, yung hindi manampalataya, walang Diyos. Kaya yun po, nakakalungkot, no? Hindi nila, hindi nila tinawag yung Diyos. Gaya ng sabi ko rin po mga kaibigan, nung panahon, yung two thousand twelve, kung, kung hindi ako sumuko sa Panginoon, kung hindi siya yung pinaniwalaan ko sa pamagitan po ng bas-, pagbasa ng Bible, siguro ganun na rin ang nangyari sa akin. Dahil sinabi dito eh, ngunit ang kalungkutan ng mga taong makamundo ay nagdadala sa kanila ng kamatayan. Dahil dati makamundo po ako. And then, dahil nung makamundo, di ba, naglalakad sa dilim. Ano ba ang gawa ng dilim? Di ba yung mga, halimbawa natin itong mga mundong, makamundong gawain, dilim po yan, sa dilim po yan. Yan po yung mga references na, ah, gawain ng dilim, yung mahiligin sa mga bisyo, yan po gawain ng dilim. Mga bisyo. <clears throat> And then, mga hilig sa mundong ito, yan po yan mga kaibigan. Kaya nga, walk in darkness, no? Kaya sabi nga sa First John chapter one verse six. Yan, basahin ko po. First John chapter one verse six.
Sabi dito, if you walk, ah, hindi. Ano ba yun? Fellowship ba yun? If we say we have fellowship with Him, So, ito po yung sabi dito, no? First John, First John chapter one verse six, ang sabi, if we say that we have fellowship with Him and walk in darkness, we lie and do not practice the truth. Yan po yan, mga kaibigan. Pasensya na po. Ay, inuubo po ako eh. Yan po mga kaibigan, ano, uh, sinabi nating meron tayong fellowship sa Kanya, kay Jesus Christ, ngunit we walk in darkness, nagsisinungaling po tayo. Yun po yun, yun po, yun po yung ibig kong sabihin dito mga kaibigan. Yung, mga, yung darkness po. Yung masamang bisyo, yan, darkness po yan, ano, spirit, in spiritual world. Kaya kung darkness ang mga bisyo, mga kaibigan, iwasan po natin, lalo na tayo ay manampalataya, para makita ng hindi manampalataya na tayo po ay totoong manampalataya ni Jesus Christ. Ay, ang itinuturo po niya ay kaliwanagan po eh. Tayo nga ang tayo nga ang liwanag na, eh, halimbawa ng liwanag pag tayo ay sumun, kas, pag tayo ay fellowship sa Kanya, no? Kaya, mga kaibigan, dito sa word na to, kahit na one verse lang ito mga kaibigan, impact na maano sa relate sa buhay natin. Sapagkat ang kalungkutang ayon sa kalooban ng Diyos ay nagdadala sa atin ng pagsisisi at nagdudulot ng kaligtasan. Dahil yun po, tumpak po talaga sa buhay ko, nangyari po ito nung ako po ay nalungkot dahil po sa ginawa ko pong kasalanan. Nung time na yon, totoong masabing naniniwala na may Diyos. Pero yung totoo talaga mga kaibigan eh. Dahil kung totoo tayong mananampalataya sa Diyos, meron po tayong takot. At dahil may takot tayo, takot na po tayong gumawa ng masama, ang kadiliman po. Yan po yung totoo. Kaya, Yung kaya napapa-ano po ako, eh, napapa napapa <tsk> question po ako sa sarili ko yung iba pong magtuturo ba na walang perfect. Totoo po yan at at merong at walang taong hindi nagkakasala, yun po yung itinuturo nila. So pagbabasehan ko yung sarili ko, kagaya po ng sabi ko na yun po sa trabaho ko nga po 'di ba yung nagdabog po ako. So yung yung kasalanan na yun, kung tutuusin kasalanan talaga yun kasi masama yung ginawa, eh. Pero hindi po yun ang kasalanan na yung parang crime na talaga siya mga kaibigan ba na kasalanan na hindi walang kapatawaran. Dahil ang kasalanan natin 'pag gumawa po tayo ng, ah, pagsasamba ng ibang diyos-diyosan, <clears throat> pakikiapid, yan po ang kasalanang walang kapatawaran. Kung di kung hindi ka mag, ah, lumapit kay Jesus Christ, yun po yun. Pero yung nangyari po sa akin nung yun na nga, <clears throat> yung nagdabog ako, iba po yun. Kasalanan yun pero madaling ano, madali siyang mapatawad dahil hindi naman siya crime baga na yung bang nangyari accidentally, yan po yun mga kaibigan. Hindi po siya yung alam mo na na masama yun, yung bang meron kasi tayong misyang minsan na aksyon na pabigla-bigla ba. Kaya nga nung nagawa ko yun biglang nag-ano sa akin yung, ah, conviction of the Holy Spirit na mali yung ginawa mo kaya nagsisi ako na, hala mali pala talaga yung ginawa ko. Yung tungkol po yun sa pag-uugali, pero yung sinasabing kasalanan na alam mo talagang maling-mali, ginagawa mo, yun po talaga ini nagkakasala ka po kasi iniisip pa lang natin na sala, ay nakasala na tayo. Tapos ginawa pa, doon po talaga yun. Kaya <clears throat> kaya yung mga nagtuturo na kahit na nakagawa sila ng kasalanan ay ligtas pa rin sila, I don't think so na na talagang basta may maka mga consequences mga kaibigan. Hmm, I don't think na talagang totally yung kaligtasan habang nandito pa tayo sa mundo, kailangan talaga natin ng repentance palagi, kung lalo na kung ginawa mo yun. Kasi backslider ang tawag doon mga kaibigan. Alam mong kasalanan at ginawa mo. Taong magsisisi talaga kagaya dito na magsisisi na para ma maligtas muli 'di ba meron diyan 'pag na-convict ng Holy Spirit na mali yung ginawa, nagsisisi, umiiyak dahil nakagawa ng kasalanan. Talagang hindi na niya magawa yun dahil alam niyang mali, eh. Alam niya talagang Merong Diyos na mag mag, ah, <tsk> magparusa. Nandito tayo sa mundong ito, meron pa ring mga something na mangyayari dahil gusto ng Diyos na matuwid po tayo. And then sinabi doon, naalala ko nga pala 'no, ah, may sinabi sa unang Korinto yun, eh, na may maliligtas ngunit walang gantimpala. So, pwede din yun. Maliligtas lang siya pero wala siyang gantimpala. So kung ikaw, kung alam mo na may gantimpala pala tayong matatanggap, saan ba naman ang aanuhin mo, ano ang yung pur- pursigihin mo? Yun bang maliligtas ka na kasama mo na siya tapos may gantimpala ka dahil ka dahil nga ginawa mo yung kagustuhan niya or yung maliligtas ka lang pero wala kang gantimpala. So parang malayo ka pa rin sa kanya 'no, sa Panginoon, 'di ba? <sniffs> Basta para sa akin 'pag gumawa tayo ng masama, 'pag lalo na 'pag 'pag, ah, niligtas na talaga tayo, alam ko merong ano, eh, merong mangyayaring hindi maganda, ewan ko ba, basta gano'n yung ano, may correction talaga sa Panginoon. At ang nakakatakot paano kung ang correction ay something not very good na mangyayari po sa buhay natin. Kaya kaya sana naman mga kaibigan ay naunawaan niyo po kung ano po yung dapat kong ipahatid 'no, inihatid na balita po. Dahil may mga consequences po talaga 'pag ikaw ay tinawag ng Diyos at ah, hindi mo siya sundin. Meron talagang may mangyayaring something na hindi ko masabi kung ano kasi ang Diyos lang nakakaalam niyon ano? May mga gano'n. Maba- may mababasa tayo, eh, na dinidisiplina niya ang kanyang mga minamahal. Meron po 'yan, hindi ko lang maalala kung saan 'yun, pero meron po 'yan. Dahil mahal po tayo ng Diyos, didisiplinahin po niya tayo para matuwid. Kaya po sa nangyari sa akin na yun agad na the conviction of the Holy Spirit nagpaalala sa akin na mali yung ginawa kaya talagang nahihiya po ako at nagsisisi po talaga ako pag-uwi ko po sa bahay sabi ko, "Lord, mali yung ginawa ko, pa- pasensya po talaga, patawad po talaga." Gano'n. Kausapin natin ang Panginoon dahil kung meron po tayong totoong banal na Espiritu Santo, kasama po natin palagi 'yan, eh. He is in us 'no, within us po, nasa loob po natin 'yan. Gagawa po tayo ng hindi po maganda, yun po yung grave of the Holy Spirit, isa po 'yan mga kaibigan.
Marami pong ano, marami po tayong, ah, pwedeng ihambing yung sa grave of the Holy Spirit po. 'Pag gumawa po tayo ng hindi maganda, ayun, kahit po tayo mismo, malulungkot po tayo. Dahil nasa atin na yung Holy Spirit, tayo po malulungkot. Alam po natin na mali ang ginawa natin, kaya para po maano talagang ituwid po natin ang ating sarili. At magsisisi po talaga ng totoo at huwag nang gawin. Kaya nga minsan ano, kung kasi kung sa akin po, sa sarili ko po sinasabi ko, "Lord, kung ano po yung ginawa ko na hindi po maganda, ituwid mo ako Lord." Ngayon talagang maranasan ko, parang nara- mara- iparanas ba sa akin ng Panginoon na gaya po no'n nagdabog po ako na hindi ko po naisip talaga na mali. And then, na-realize ko agad na mali yung ginawa ko kasi Christian ako at manampalataya ako. Hindi gano'n ang gusto ng Panginoon. Dapat humble, 'di ba? Dapat talaga nag-humble na lang ako, pero dahil sa nga yun nga, nagmamadali at nawala sa isipan. Kaya doon po, lesson learned po talaga at sabi ko talagang next time hindi ko na gagawin talaga yun. May ugali pa rin akong gano'n Lord, sabi ko, "Lord, hindi pa rin talaga one hundred percent yung sinabi ba, walk in the spirit, 'di ba? And darkness, meron pa rin talagang something within me." Kaya we have to be humble and we have to accept. At sabi ko, "Lord, alisin mo ito Lord." Itong ugali na 'to hindi ko gusto. Ikaw lang talaga makapagpaalis. At palitan mo yung pag-ibig mo Lord dahil gusto ko yung pag-ibig mo, na kahit yung mga taong ayaw sa akin ay mabigyan ko pa rin sila ng ganting pag-ibig. Kasi sa mundong ito mga kaibigan, we cannot please everybody, 'di ba? Meron tayong mga may mga taong ayaw sa atin, maranasan po natin 'yan kaya pagdasal talaga natin ang ating sarili din po. Kasi itong sa sarili natin meron pong nangangailangan ng totoo, lalo na po kung gusto po ang espiritu natin ay mag-connect sa Panginoon. We can connect God if we do the right thing. Kasi nga sabi, "Seek it first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added in unto you." Hayaan na natin yung added all these things, hayaan na na- natin muna iyon. Ang importante yung righteousness ng Panginoon ay masunod po natin dahil kung hindi po natin masunod at sabihin natin we are the faith, we have we are the faithful servant or the, ah, sandali lang po mga kaibigan.
Faithful tapos ang gi- gawain natin ay hindi maganda, kaya hindi mahirapan mahirapan po tayong mag, ah, invite ng unbelievers. Nakikita po na na sin- not sincere po yung buhay natin, yung ginawa natin, nagsasalita lang tayo. Naalala ko tuloy yung sinabi na paano na yung speak in tongues, saan ba yun mababasa? Na para lang simbal 'no, nagsasalita ng sasalita na walang pag-ibig. Kaya kailangan talaga natin ng pag-ibig kasi kahit yung mga taong galit sa atin, pag-ibig pa rin ang ating mapakita. Dahil naranasan ko po 'yan may sa naku po talaga na wala, masasabi ko wala naman akong ginawa pero bakit parang galit sa akin itong tao na 'to. Ay meron talagang work, meron talagang hindi man siya masamang tao pero minsan yung ugali ba na hindi maganda. Meron din siya mabait, masasabi ko rin mabait, pero meron talagang something din sa kanya na bakit parang galit naman ito na wala naman akong ginawang masama, uy. Kaya pray na lang po natin talaga pero kaya ang sabi ko na, I don't mind this person at, ah, I mind on my own. Basta yun lang. Kung papagkitaan ng hindi mabuti, concentrate po sa sarili natin. Walk, walk in faith and then walk walk in the right things. Kaya kasi mahirap din po yung <clears throat> yun bang maka-Diyos tayo, sasabihin natin maka-Diyos tayo, nagsusumpala tayo sa tayo sa Panginoon. Tapos yun, ah, iko-correct natin yung tao, hindi maganda yung ginawa niya. Or sasabihin natin ang ginawa niya tapos yun mag-aaway lang kayo kaya kung palagi na lang the same, 'wag na lang nating tingnan. At bahala na ang Diyos, pagdasal na lang natin mga kaibigan. Kaya Kaya kailangan natin na magkaroon ng totoong kagalakan mga kaibigan palagi. Palagi ba nga palagi nga ba tayong magagalak? Kasi minsan, nagagalak lang yung iba 'pag meron na silang mga nakikitang materyal na bagay, 'di ba?
Hindi lang naman po sa ganong bagay mga kaibigan eh. Dapat unahin talaga natin yung kagalakan na tungkol po sa Panginoon. Para yung kalungkutan ay mapalitan ng kagalakan. Ako nga sa totoo lang, ewan ko ba yung pag hindi ako makapag-share sa salita ng Diyos kahit na ganito, parang parang ano na, parang kulang mga kaibigan, kulang talaga kaya pero minsan kasi 'no, uh, busy at busy at kulang sa ano, kulang sa oras kaya minsan hindi na nagagampanan na po na ano. Pero alam naman ng Diyos ang lahat eh, ng ginagawa natin. Kaya so, ito lang ang aking mai-share mga kaibigan ano, tungkol po sa kalungkutan na pag meron po tayong Diyos o takot po tayo sa Diyos ay makapag, uh, iwas gumawa ng hindi mabuti. Dito sa verse eleven, tingnan ninyo ang idinudulot ng kalungkutan ayon sa kalooban ng Diyos. Naging masigasig kayong patunayan na wala kayong kasalanan tungkol sa mga bagay na sinasabi ko sa inyo. Nagalit kayo sa gumawa ng kasalanang iyon at natakot sa maaring idulot nito. O, di ba mga kaibigan, na pag tayo ay merong talagang banal na espiritu, agad the conviction of the Holy Spirit eh, magpaalala sa atin. At may, matakot tayo sa mang, may mangyayari. Nagalit kayo sa gumawa ng kasalanan iyon at natakot sa maaaring idulot nito. Diba? Matakot po talaga tayo na may, ma-, may masamang